Common issue ng mga scooter ngayon mga boss, yan oh. Nauukab yung poste na ginagapangan ng slider piece sa pulley. Grabe. Ubos na ubos. Kayod na kayod mga boss. Ayan oh, yung slider. Nagkaroon ng parang rice terraces. Yun oh, may unit tayo ngayon mga boss. Mio Soul i125. Ayan. Nire-refresh po natin yung engine. Top overhaul. Ayan, madilaw yung kanyang cylinder head cover. Nalinis na po natin yung piston, naibalik na natin yung block. Pinalitan po natin yan ng bagong piston ring. Kasi yung block niya po ay pwede pa at yung piston okay na okay pa naman. So palit piston ring lang. Ayan, malinis na rin po yung throttle body at injector.
Sino?
Lilinisin na lang po natin yung ibang mga sensor
Brian? Lagi naman yun nandito.
para mamaya pagkakabit, dire-diretso na. At yung mga parts, no? Hindi pa natin nalilinis yan.
Ewan ko. May pinupuntahan yata yun dito eh.
Medyo madilaw pa. So ito po yung proseso ko, no, na ginagawa pag ako'y nagta-top overhaul refresh. Ayan. Pinoport and polish ko po yan mga bossing. Ayan. Intake at exhaust. No? Yung kaloob-looban ng intake talagang naka-port po yan. Port and polish. Ayan, no? Naka-port and polish po yan. Siyempre, pati yung exhaust. Naka-port and polish yan. May mga part lang talaga sa exhaust na hindi ko kayang abutin. No? Kaya medyo may mga naiiwan na kaunting dumi. Pero syempre, hanggat maaari pinipilit natin yan. Ayan, no? Kaloob-looban talaga. Hindi na talaga abot. Hindi kaya nung aking ginagamit na pamport. Ang kulang na lang po dito ay yung paghahasa ng barbula. Pero syempre, yung barbula, ayan, lalighten na natin yan. No? Hahasain na lang po natin yan sa kanyang valve seat. Ayan. Kasi marami pong carbon deposit na naiwan dyan. No? Para hindi mag-loose compression, kailangan natin hasain yan. Siyempre, bago isalpak sa makina. Yun, no? Malinis na po yan mga boss. Yung cylinder head. Nahasa ko na po yung mga barbula niya. Nabanlawan na. Nahanginan na natin yan para tuyong-tuyo na ulit. Yun, no? Maputi na ulit. Hindi kagaya kanina na talagang naninilaw, no? Yung kanyang cylinder head. Siyempre, yung cylinder head cover, maputi na rin po yan. Ganyan po kami maglinis dito sa shop. No? Pasensya na po. Yan lang yung aming nakayanan sa paglilinis ng mga pyesa. Yun, no? Umaandar na yung ating unit na Soul i125 na tinap overhaul. May mga dumating pa Honda Click at dalawang Aerox dito. So, sa ngayon, monitoring po tayo sa ating diagnostic tool. Siyempre, RPM, Kinalibrate na rin po natin yung kanyang TPS at yung value kanina, no? Throttle position voltage ay napakababa, 0.55 lang. So binalik po natin sa standard, ayan, 0.64. 0.64 to 0.66, yan po yung standard ng ating throttle position sensor voltage. Binalik lang po natin siya sa original parameters para mas maging maganda yung takbo. Kasi may issue po itong motor na ito. Napakapangit daw manakbo according sa may-ari at umuugong yung makina. Bago namin ito binaklas, nakita namin yung timing. Wala, sablay, naka-retard. Nagpa-FI lang daw po siya at nagpa-tune up. Ganun na yung nangyari. Lalong pumangit yung takbo. Kaya nag-decide si sir na ipagawa na sa atin. At eto naman mga boss, common issue ng mga scooter ngayon. Nauukab yung slider post ng pulley, which is yung ginagapangan po ng slider ng backplate. Yung ginagapangan na poste. Tingnan nyo po yung slider. Kulay puti. Ibig sabihin po, aftermarket yan. Yung mga aftermarket po, kadalasan matitigas yung kanilang mga slider. Kaya pagka uminit yan, inuukab niya na po yan. Yan o yung poste. Oh. Tingnan nyo naman, oh, may korte na.
Nasa, alam ko 800 plus to eh.
Stock naman po yung kanyang pulley, modified lang, no?
Mahal tong XCD eh.
Sa tingin ko ito po ay speed tuner kasi nakalighten, tanggal yung mga pins.
Oo, mga ganun. 800 plus na eh.
Pero ukab-ukab na po, oh.
Hindi kagaya ng pulley ng M3, mas mura ng konti.
Ayun, oh. Talagang hindi na ari. Pero hindi pa mapapalitan ni sir kasi wala tayong available eh.
Pero pwede pa itong gamitin.
Medyo mahirap din bumili ngayon ng mga pulley set, no? For awareness lang, no? Kung magpapalit po kayo ng slider, make it sure na original stock para mas maging maganda at matibay.
Ah, stock na lang.
Yan yung mga dumayo sa atin kaninang umaga. No, medyo natambakan tayo pero hindi naman masyado. Sakto lang para sa araw na ito. May niramap din po tayo, Honda Click V2. Ayan, ngayong hapon. Pakita ko na lang din sa inyo, no, yung panggilid nitong Soul i125 na ating nirefresh engine. Ayan, no? Kita nyo yung lining. JBT po yan. Yung kanyang lining na nakasalpak sa lining assembly ng stock. Hukay na hukay, oh. Pero hindi naman po siya nakalbo. Wala naman problema. Kumapit naman, no? Na-perform naman na maayos nung regroove bell yung trabaho niya na bumakat sa lining. Ang naging problema lang po, center spring. Tingnan nyo naman.
Pang Honda Click na naman yung nilagay sa M3. Hindi ko na lang inalam at hindi ko na rin sasabihin, na, pero alam ko kung kanino nanggaling ito. Pero wag na natin banggitin. Hindi ko na rin tinanong si customer. Ayan, no? Tingnan nyo po yung difference. 1,200 RPM yung dilaw para sa M3. Ayan, stock ng Honda Click. Napakalayo ng diferensya mga boss. So syempre after natin mag-remap, monitoring po tayo. Yung pinaka-importanteng part, ayan, no? AFR, RPM, TPS, etc., etc. No? Yan po yung ating mga minomonitor na kailangan magbago after nating i-remap. Makita ng customer actual yung pagbabago na nangyari sa kanilang motor after i-remap. Siyempre pinapaliwanag po natin yan. Hindi lang naman basta-basta tayo magre-remap lang. Yun o, nakita nyo ba mga boss? 110 plus na yung tinatakbo. Nasa 10 pa lang tayo ng TPS. Malayong malayo pa sa 80, no, na maximum ng TPS. Nasa 10 pa lang tayo. Ayoko lang isagad kasi naka-center stand lang po tayo. Pero yung TPS niya ngayon nasa 80 na. No? Pagka binomba mo ng maximum ng biglaan. Unlike stock, 74 lang. So ganyan po kalaki yung pagbabago pag nagpa-remap po kayo. So maraming salamat mga boss. Bukas po ulit. Ride safe and God bless.